Yan yung tawag yan. Sigunyal.
Hmm.
Yun, paripis ko yung sigunyal. Yan. Meron pa lang ako in overall ito eh. Doon sa kabila.
Hmm. Ganyan?
Oo, pinaripis ko yung sigunyal. Taka yung connecting rod bearing, palit, bago.
Ah.
Pero lahat yan, tanggal lahat. Ito lahat yung generator dito, overhaul ko, lahat. Yung dati niya, yung S S eleven, tanggal lahat yan, lahat.
Hmm.
Body lang, body lang yung tira. Paubos lahat yun. Kasi yung, oh, ito, madali na ito.
Nag-aral ka niyan? Nag-aral ka?
Kaso lang ang ano nito, pag baklas mo may, ano, dapat pagbalik mo ganun pa rin.
Binaklas mo na yan?
Ha?
Binaklas mo to, di ba?
Hindi pa? Ano ko lang to?
Bago pa lang, di ba?
Oh, testing ta daw. Ay, pumasok ang krudo.
Ayaw nga.
Hindi na hindi siya nagandar.
Umaandar, kaso, pa, ano, uh, sumpong-sumpong. Tanggalin muna natin yan.
Ha? Tanggalin mo na yan. Okay. Malaki.
Saan ba ang bahay mo doon?
Hindi ka, ando sa mak, yung pinuntahan mo? Doon?
Punta na ba kami doon?
Oh.
Ah, yung asawa niya yung ano?
Japonesa?
Ah.
Yeah. Ang laki. Ang disisete.
May ano ka dyan? twenty-seven?
twenty-seven?
Ah, wala.
Wala.
Papalitan sana ako ng filter.
Ah.
twenty-seven yun eh.
Kasi ito, karamihan dito, pag pinandar nila, nalilimutan to.
Ano yan?
Dapat nakaganyanan.
Ano yan?
To.
Ano tawag yan?
Oo. Ito eh, ano to eh. Adjustan ng fuel injector.
Ah.
Oh, pag hindi nakaganyan, hindi andar yan.
Ah, gano'n.
Oo. Nihangin to eh. Oh.
May hangin yan.
Naayos ko na ito nakaraan.
Okay.
Karulan.
Ganon din.
Oh, ganito. Pinakialaman nila eh.
Sino nagpakialam?
What? Sino? Mga bantay dito. <laughs> Pag nalilimutan kasi to.
Dapat nakaganyan.
Oo. Ta. Bakit natanggal na dito yung ano? Tawag dyan? Yung may bearing kasi yan sa loob eh. Yung spring maliit.
Maliit, bearing.
Oo. Meron yan.
Gana pa ba yan?
Ha.
Bira. Yan yung nagkakaroon ng hangin.
Pag hindi ito nakababa, matik, ang hangin papasok. Wala siyang krudo eh. Pag may krudo siya, tuloy-tuloy ang function niya.
Ah.
Yung mga generator dito, ako naga-kote, yung mga generator. Noon pa.
Hmm, ayos ah.
two thousand. Yung ga-Xerox ako dati. Mga yung kinakalikot ng makina.
Kasi Xerox.
Kubota, yung mga Xerox na yan, sinirepair ko rin yan.
Ah, ganon?
Mga Xerox.
Printer, hindi.
Kasi yung mga Xerox noon, ano, yung powder, oh, liquid.
Ah.
Yan ang inaayos ko noon. Mga, oo.
Printer, hindi.
Bili ako ng pyesa, punta ako Manila, sa Quiapo. Doon ako bumibili.
Pati ang ano, pati ang ano, may problema eh.
Yung,
Water pump? Yung water pump, minsan.
ay, loose contact siguro ang yan.
Kaya mo rin yan.
Oo. Ayan sa, ano ko meron ako dyan. Baka may singaw lang. Pero mo andar makina niya.
Mandar naman ngayon. Kaso parang may nalulus lang.